Hi guys! Good morning! Yan, kami po samahan nyo ngayon at kami pupunta sa tabing dagat. Kasama ko sila Kuya Jojo, si Maloy at yung aking pong mister.
Meron na isama si Nini, wala nang babantay.
Yan, at kami po ay ano ah, titingin kami. Baka po mayroong mga nagmumukot. Ay ano po ngayon ay medyo maganda-ganda ang panahon. Hindi po kagaya ng mga nakaraang araw na laging maulan at mahangin po. So tayo po titingin kung may matatagbo na isda na ulam.
Hindi na magamahangin.
Hindi na po mahangin.
Abay, bakit kung malakas ang hangin?
Wala na po nga ang hangin.
Ah,
Kung tamling at baka mamaya. Kamabasa ha. Ayan, ayan na.
Doon kami pinaglalakad at malayo ang puputan. Merong huli din daw na may yung unang kalat. Kuya, may magkakalat na sila.
Ingat ah, parang ko din pila.
Doon sila. Oh, sila nga oh.
Tayo, tayo tumingin doon.
Yung kaya pinagbebenta kaya nila dito.
Oh, tanong mo.
Ay, hindi. Suso yata yun.
Ha? Ha?
Suso. Ano doon sa kabila marami huli.
Doon daw sa kabila.
Ano nga? Hintayin na lang natin ito.
Tingnan natin ha. Daming kapartida si classmate. Dami huli.
May mabibili pa?
Oo, oh, dami ni
Pa?
partida.
Video.
Oh, hey ka.
Ay, magkalat pa yata sila eh. Eh.
So, at nagkaka magkakalat ulit sila.
Ate Alexa. Ay. Ate Alexa, tayo.
Yung isa daw ang maraming huli, mahal. Yung pong isa ang maraming huli daw. Tara.
Little bit.
Ha? Ito nga. Mainit na tayo. Ay, kakaunti. Maliliit.
Anong ginagawa niyo dito? Ah, ayun. Yung ano dito? Di. Di ba doon ay retard?
Hoy, baka matapakan ninyo yung ano, yung isda.
Alexa, dito mo ilagay.
Malay, dito lang kayo ah.
Oo, naapakan ko. Lalagay ko sa bahay. Ay, para sa din na. Lalagay ko sa tubig. Diyan kaya talay.
Mali madumi na kayo. Parang pusa.
Papahila ako.
Ang ginagawa ninyo?
Paswi namin. Uy, uy. Bubo. Kuya! Kuya! Buy, buy.
Matandaan man, mga mga hiniti. Sakay, sakay, sakay!
Hala, wait na! Nag-iisip yun! Alay sa'yo, bye! Kuya, bye!
Hoy! Let's go!
Ate, meron ako ha! Ate!
Ah, di makarante, maraming makarante. Sa ano? Yeah! Ano? You.
Ah. Puti. Kami na nga ako. Sarap ng araw. Oh, araw. Testing, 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 baka mapunta ha. Ay, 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 ay. Tapos, tapos, tapos. Tayo.
Log.
Papa, kunin mo lang nga yung kabayo ko. Ay, Papa, kunin mo na yung kabayo.
Ano po, ano po?
Kunin mo po lang yung kabayo ko po lang.
Nandun na, nandun na.
Abay, kunin mo po lang.
So yan guys, at inabot na kami dito ng init. Parang gumaganda na po talaga ang panahon. Yan po, kung mapapansin ninyo. Yan, meron diyang mga tao po na naghihila ng lubid. At ito po yung pinakang bangka. Yan po yung bangka. At dito naman po ay humihila rin po sila dito sa kabilang gilid. At yan po. Para po ang lambat ay pumunta dito sa tahik. Hanggang sa makarating po dito sa tahik yung bangka. So yan, at ako po muna ay pipwesto rito at masakit na yung aking tiyan habang ako'y naglalakad. Yan po yung aking asawa nakikihila kala para namang nakikihawak lang ito ng lubid.
Sir, malapit na.
Ayan na, ilan na, ilan na.
Atake! Walang uuwi hanggang walang hatak.
Ayan na, yo. May next na, may next na.
Kita na yung ulo.
Say hi, pre, say hi!
Vlog na kayo ni ate, bilisan
Say hi to the camera!
<laughs>
Uy, naka-vlog kayo! Hi, vlog.
Ah, malapit na, malapit na, malapit na.
Ay, kita ko na!
Ay, kita ko na yung pating mo.
Bading!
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 May bading!
Atak! Hindi pala pating ang putik, bading pala.
So yan naman po at nandoon sila Kuya Jojo ah. Kasama yung tatlong bata. Siya po ang nagbabantay. At nagkakain po sila ng taho. Kami po yung nagbili ng taho. Maloy ba ng Tito Akoy? Maloy! Ba si Tito Makoy? Ah, natututo. Malayo na po sila. Ako po ilalakad uli. Ako nakapagpahinga na. So yan po, talagang hindi na napigilan si Gio ni Maloy. Basa na. Gustong gusto po talaga yung maglangoy. Anak! Maloy, hali muna kayo. Tayo kukuha muna ng isda. At mamaya na kayo maglangoy ni Kuya. Ayan na po. Nagsalubong na. Ayan, may isda na. Hi, Kuya Dustin! Oo. Maldoon mo, pwede rin ah.
Bakit ang tatlong kalat natin? Wala pa.
Ayun yung mahihilab sa
Dalawa eh.
Ay, nakuha ko kuya.
Ay pamulutan na.
Anak, anak, maano kayo? Kaya sa akin, kuya, isang kilo. Isang kilo po. Anak, mahal. Kuya, sa akin. Ay.
Ah, na po, tama na yan talagang.
Ay, saan kuya ako magpapakilo po na yun?
Ay, huwag na natin
Ah, tansya na lang po yun.
Bayaran mo na lang ako.
one fifty po yun. Wow, one fifty pesos. <laughs> Kuya, salamat ha.
Wala aking
Oh.
Sis.
<laughs> Eh, okay, tuwa ako.
Kuya, salamat ha. Yan. Sa halagang one fifty, may ulam na kami.
one fifty, may pang-ulam ng pangsigang.
Yan. May pangsigang na kami. Tara. Ay, Mali, halina. <clears throat> Mahal, pumunta, dalhin mo na lang yung motor. So, yan po at kami ay uuwi na. Yan, uwi na. Yung asawa ko po ay doon na manggagaling at kukunin po na yung tricycle. At kami po dito nadadaan na sa may daan ka na Ninong Pio. At yan guys, nakakuha na kami ng isda. Yung dalawa, tuwan-tuwa pa maglangoy, oh. <laughs> Yun dun ah, yun dun ah.
Ay, ito ah.
Hindi ko alam. So yan po, tayo na, sinundo na kami ng aking mister. Kami pinag-shortcut na.
Sakay. Ano nakita ang tsinelas?
Ha?
Nakita ang tsinelas?
Hindi, nandun pala sa may ano. May bangka lang, malapit. Tinanggal pala na yun.
Ah, talaga, eh, pinasuot ko sa kanya.
Oh. Sakay-sakay kayong dalawa. Doon ka na, bibi, sa tito uli. Abasa ka baga? Ay, dyan na lang kayong dalawa.
Eh, basa.
Ba, upo na lang kayong dalawa din nasa sahig.
Yan, sahig.
Sa sahig kayo, maupo.
Sisig.
Oh.
Para din naman may...
Oh. So, yan po yung aming taniman. Yan.
Ah, ano na nga kamasig? Dito kayo! Dito kayo, ako lang mo sa
So, yan po at nililinisan na ni Ate Adjaw.
Dito kayo dito.
Tatanggal ako ng palikpik.
Oh, tinatanggalan na po ni Ate ng palikpik muna. At ang gagawin po na lang namin di ang luto ay pamprito.
Hmm. T V mo, sana yung T V namin, nabubuksan ko. Yung T V mo hindi ko alam. Nakita mo palagi mo pinabuksan sa akin, sabi ko sa hindi ako maalam doon. Doon nga sa amin, eh, pagka minsan hindi ko din alam ay.
Yan, nagutom mga bata. Iti...
Ay, ba, paano naman ay sa layo ate na kuya na
Napakasikat hindi nakakapanood.
Yung tao, yung tao ng dalawa, pinapanood ka.
siya pa ang nakaubos?
Baka mahulog ka.
Aba.
Sino nakausap tao?
Ito, sige, Dustin.
Ay, tig sa sampu ang binili kong taho dyan sa tatlo. Si Dustin pa daw nakaubos ng tira na itong dalawa.
Yung malaking...
Kunin mo daw dito ah, ay
Talagang maigi,
Jojo!
dalawang putol, di na, pamirito.
Hadadakot na.
Ilan ba na eh, pangganga.
maigi pong kakain talaga si Dustin. Aba, maigi rin bagang kakain si Maloy, kuya?
Ba, oh, yung malaki yung kakain.
Obo. Si kuya po ang tagapagpakain na itong tatlo, tagapag-alaga namin kanina doon sa tabing dagat.
Ito mo lang doon sa may bataan. Kuha ka ng dalawang
Nasubo na siya ng kanya. Nasubo na siya ng kanya.
Aba, kuya talagang si Dustin. Ate, pag kanyang itinaktak yung, yung ano, yung taho, talaga ating nakalobo ang pisngi.
Ah, wala na tanong. Sabi, yung ang dalawa, naalala ko nung kami nakain, ang tatlo. Sabi, ay gutom na. Ermalyn. Sabi, gutom yung mga ayan.
Yung tao ko naman ito na. Dustin, oh, subo.
puno, punutin. Hello. Yan lang yun, oh. Tapos yun, ah.
Pamarito na yun.
Ay, pamirito na.
Ay, hindi. Piprito na pati tatay maliliit.
Ay, maliliit. Yung malalaki ay yung ikawan.
Yung iba'y pangganga.
Eh, meron maliliit. Pwede yun ang...
Sarap din yan sila.
Igagangat, ano. Ay, mahal, ang malaki na may naki, dadalawa lang.
Kumuha ka lang dalawang putol, yung ulo, saka dito ka lang.
Sabaw lang mo diyan ah. Sabaw.
Kasi may ano,
Dapat hindi palutong ang pirito. Kumuha ka lang dalawang putol. Dami pamirito na yan.
Ba.
Pagkakaunti yan, hindi dagdagan mo lang yung putol.
kumain pa yan ang kanin, eh.
At tagal na sila.
Ah, nasira.
Masarap pa yung maliliit na yan.
Ay, tate ang marami. Mga ugbon pa.